Agad na aresto ang suspect sa pamamaril sa mag-ina sa Bacacay, Albay matapos ang hot pursuit operation ng pulisya. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita.
Oras lang ang pumagitan bago naaresto ng Bacacay P N P sa pangunguna ni Police Major Nino Akitan ang seventy-one years old na suspect sa pamamaril sa mag-ina umaga ng ikapito ng Disyembre sa Barangay Busdak, Bacacay, Albay. Ayon kay Police Major Akitan, matapos maipabot ng kapitan ang insidente, agad silang rumisponde.
Yung baril yung tumama sa kanila. No.
Pagdating nila sa lugar, nailigtas ng mag-ina at nakarating na sa ospital. Sa investigasyon, lumalabas na nagkaroon ng mainit na sagutan ng suspect na si Juan Barcia at ang biktima na sina Angie Bass at ang ina nito na si Nelia Bass.
Dali. Di ka naman makarason, na ako ako na. Nahiling ko na. Sa teritoryo mi.
Sagutan na kalaunan ay nauwi sa pamamaril.
Aya.
Tinamaan sa hita ang mag-ina na siyang nasa mabuting kalagayan na ngayon habang nagpapagaling sa ospital sa Legazpi City. Nakuhanan pa ng cellphone video ng biktima ang insidente at lumalabas na away sa lupa ang pinag-ugatan ng krimen.
Dali. Di ka naman makarason, na ako ako na. Nahiling ko na.
Uh, ito si suspect parang may pigsasaka siya na kuprahan. Na yung lupa na yan is under uh, ano pa naman, under litigation. Kung sino ba talagang may pagmamayari niyan. So, siguro mga way back September nung ngayong taon, dati na pala silang may komosyon doon. Hindi lang nagpapanabot until such time, December seven, sadyang nagpanabot na sila doon, nagkapalitan ng mga salita, humantong sa pamamaril nitong suspect.
Agad ikinasa ng Bacacay P N P ang hot pursuit operation matapos magtago ang suspect bandang alas tres trenta ng hapon ng ikawalo ng Disyembre. Nakatanggap ng tip ang mga pulis ukol sa kinaroroonan ni Barcia. Sa operasyon, nasukol ang suspect sa bulubunduking bahagi ng barangay Pinagkubuhan at narecover ang nine millimeter pistol na ginamit sa pamamaril.
Yumi. Aya.
Napag-alaman natin na si suspect pala, na-monitor na pala yung kapulisan natin, kaya nakatakbo siya sa hindi kalayuan. So ganun pa man, dahil uh, may karamihan yung pulis natin na nagpunta doon sa area, na-corner pa rin natin yung suspect na, na nagtatago. Nandun lang siya sa grassy portion nakadapa nung nahuli po natin.
Nakapiit na ang setenta y uno anyos na suspect sa Bacacay M P S at naharap sa two counts of frustrated murder at paglabag sa Republic Act ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Di ka naman makarason, na ako ako na. Nahiling ko na.
Nauna sa balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, Alauna sa Balita, Congress T V.
Kid, maski gadanon muna kami di sa sa teritoryo mi.